Diyan, okay. Nagkakaltas yung mga manpower agency, hindi naman nire-remit sa ahensya natin. Pagka meron na aksidente, may pagpapile ng loan or what, no? Hindi makapag ano dahil unremitted, hindi binibigay ng mga manpower agency yung contribution nila sa SSS. May mga ebidensya kami dyan, may mga payslip. No? Kaya lang, may nakulong bang mga employer? Kahit na sa principal kami na nagtatrabaho, eh mismo yung principal eh, yung mga negosyante, wala namang nakukulong eh. Pero ang mga manggagawa, pagka ibig sabihin eh, giniit ang karapatan, ang daming kaso ina-apply. Kami kagad ang tinatamaan para lamang sawatain yung karapatan ng mga manggagawa.
Sir, tama rin po ba?
Dati hong commissioner ho yan doon sa NLRC, eh ngayon, hinire niya bilang undersecretary niya ng Labor Relation. So sila ang dalawa ang nag-teamwork para lahat ng mga nag-uunyon na ay i-dismiss niya yung mga karapatan ng mga manggagawa. Anong saysay ng labor code kung ganito ang mangyayari dito sa bigla niyang dinismiss yung petition, pinatigil yung election ng January 3.
Anong kumpanya po?
Shopee. Ito, taga Shopee.
Ah, Shopee.
Yes, opo. Yan yung pinakamalaking logistic dito sa Pilipinas.
So pinatigil niya yung pag-union.
Yes. Ang sabi niya, walang employee-employer relationship. Okay. Dahil siya yung author ng DO 174. Ayan. Kaya pagka ganyan na puro agency yung mga workers, eh wala na. Patay na ang unionismo rito sa Pilipinas. Eh puro agency na tayo ngayon eh. Kaya yan yung pinaka-main agenda ng mga labor group. No? Iba't ibang nga ito sa ilalim ng paggawa, BNP,
Po. Sir, samantalahin ko na habang nakatayo po kayo. Sir, ano po yung gagawin niyo, sir, ngayong pong umaga?
Ay una, pagkapunta ho namin sa harapan ng tanggapan ni Secretary Bienvenido Laguesma, talagang isisigaw namin na bumaba na sa kanyang posisyon bilang Secretary of Labor. Dahil may conflict of interest. Ano po yung conflict of interest? Kasi ho siya yung author ng Department Order 174 regarding doon sa Manpower Agency. Isang batayan po namin yan ay ito mga manggagawa ng Shopee. Granted yung aming petition, sinang-ayunan ng kanyang mid-arbiter, no? December 29, bigla niyang pinadismiss yung petition ng mga manggagawa at pinapatigil niya yung eleksyon noong January 3. Kaya ngayon, anong makukuha namin hustisya kung ang interest niya ay kapitalista, eh wala na kaming hustisya makakamit. Kaya kinakailangan namin magbitiw sa posisyon ito si Secretary Laguesma. At yung kanyang undersecretary, isa sa pinakakurap.